So guys, ayan. Papalipad kami ng guryon ngayon. Sa akin. Sa tropa. Hangin. Eh, ano pa rin, giling, no? Ano pa rin? Mabigat nga ulo. Ayan guys, so dalawa. Tayo.
Dati sa amin, nilalagyan namin ng plate mga tanim namin.
Oo.
Pag may sumabit,
Dalawa lang ang tira. Ito, kapapalipad lang. Hindi ko na nakuha ng video. Malaki yan. Yan pa rin yung akin. Yung isa, bumagsak eh. Yung tropa, oh. Hinihila.
Hey, Olga!
Ay, talaga?
Olga, Olga, Olga.
Ayun oh, sa tuktok. Ayun po yung saranggola. Ayun, nakita. Layo po niyan.
This is
Ayan.
Ano,
Pad!
Magkalikot yung ano, handlebar pati step.
Tayo. Ayun o.
Oh, may bike ka, samahan mo kami. Pakita namin sa'yo. Punta tayo sa waiter, pakita namin sa'yo.
Palipad sila.
Binababa na namin.
Gabi na! Tulog na kayo!
Ah, bago pa.
Tanga, di pa nga kita.
Ayun o, kitang-kita o.
Mismo dito nakalagay?
Eh, oh.
Oo, itong ganito yan.
Ano?
Ay, pababa na sila lahat.
Parang magkapares lang kayo. Ay, magkaiba kayo. Mas maganda yan, mas maganda to.
Mas mahal.
Tsaka mahal ito.
Alin?
Ganyan.
Ito, hindi.
Totoo ba to?
Same price yung gulong itong ano namin size na talaga, yung boba.
Ayun mga tropa. Ayun mga tropa.
Same price.
Yeah, mga tropa natin yan.
Pagkakaya pa namin ito yung sa talaga.
Hello!
Hindi, itong hub niya kanina.
Ayun, oh, pababa na.
Tawag dyan, pati scope.
Ah, lagot!
Ang tawag dyan, Vuelta Vista.
Ah, lagot!
Ang mga ganyan din tayo price talaga.
Isa, isa, isa. Ayun guys, binababa na yung isa na yun. Ayun, binababa na.
Yan, bilis ni
Malaki yun.
30 nakalagay dyan doon, 30.
Duterte ang nasa ka.
Sa'yo, taas pa rin niya eh. Yeah. Sa'yo, ang haba pa rin niya.
Iboto nyo ulit kay sa kulungan.
Try ko sa'yo, try ko. Pa rin kaya. Lugi kaya.
Sagot mo na yan, Lubi. Sagot mo na. Ano sagutin ko?
Kuya, kaya. Ako yung sagot. Ako maganda pa yun. Maganda. Yung parang ito, hawakan mo. Ganyan. Ganyan gabi din siya, malaki ng konti. Parang pa ganyan. Hawakan siya yung sa pinaka niya, may inikot talaga dito. Maganda ba yun?
Pangit yun, plastic lang yun.
Mas maganda ako. Customize talaga.
Lakas ng ulo.
Ayun guys. Ayun.
Kuya Wang! Pakita mo!
Kaya mo.
Meron ba ako? Meron ba ako?
Duterte!
Yun, no.
Duterte!
Duterte! Duterte! So guys, dali natin sa ibang bansa yan, kuya.
Ang laki, guys.
Kay Duterte. Pakita mo ya.
Dali natin yan.
Napagod na ako kaka. Ano eh?
Mga
Duterte!
ito.
Ito.
Ano sa kanya? Ito isa.
Maliit lang to, maliit lang.
Oo nga.
Kita ba?
Ikaw nga, kaya.
Wala, hindi kita, itim.
Ito, ano.
Parang sino nag-aaral?
Ayun guys, so di na masyadong kita.
Kuya Wang, ako na lang.
Si Reniel. Ayun o.
Pero mataas siya.
Binaba nyo kanina.
Lapit na dito ya.
Ako na lang, ako na lang.
Ayun niya, sa area na siya. Bababa na guys.
Okay, sa baba. Ay, may design.
Nakikita na, nakikita na.
Wala, ipa pala Ay, Amerika!
Ano yung mabago mong dawa?
Ito, ingat ha, baka malaglag.
Hindi yan, kikilin mo lang bigla yan.
Ano plano? <laughs> Ano plano, no?
Ay, dapat kamo may Ave Maldea na ako.
God.
Dapat bibili si Papa. Dati.
Pain kita.
Malapit lang kasi yung ano eh.
Ang cute mo? Dito lang ata yun eh. Basta tropa ko ata bibili nun.
Yung
Abe Maldea.
Ay, sige, Toto naman video mo.
sa mismong Ave Maldea.
Ito na guys. Ito na po, matatapos na. Ito na, konti na lang. Ay, nababa na guys. Ito na, nakababa na.
Meron ganyan sa
Ang ganda ng landing. Solid ya.
Perfect landing. Perfect landing.
Ito. Ito kay ikit pa. Ito, yung design ni Kuya Toto. Ay, doble na pala yan, no? Hindi maingay. Safe lang.
Ay, ay, huwag mo na arihan.
Ikot mo, ikot mo. Ito pa. Ito. Kakabol na.
Okay na guys. Yan mga tropa. Mga tropa natin. Yan, Peter, Michael.